Tony, magandang araw sa'yo. Eh, wala naman ako ibang intensyon kay Missus Asuncion. Inaalam ko lang yung kalagayan niya. Eh kasi marami na akong alam na kagaya ng kaso ng ganyan. Tinatrabaho, ginagastusan, pero binabasura lang ng korte.
Eh, hindi naman ho kayo yung magde-decide nun, sir. Kundi ang fiskal. Ang trabaho nyo, imbestigahan yung mga nirereklamo namin. At hindi basta-basta babaliwalain dahil iniisip nyo na baliw siya.
Wala akong sinabi na baliw siya.
Sinabi mo, narinig ko. Narinig mo?
Oo, ma'am. Hindi niya pa inuulit-ulit yun eh.
Eh kung hindi nyo naman alam kung paano gawin yung trabaho nyo, baka nga sa maling pulis kami lumapit. Pero make no mistake, babalik kami. At pagbalik namin, may dala na kaming reklamo laban sa'yo. Let's go. Kakainis. Kaya naman sumasama yung reputasyon ng mga pulis eh. Dahil sa mga katulad ng alihar na yun, nadadamay tuloy yung mga mabubuting pulis.
Attorney Lilet, maraming salamat sa tulong mo, ha.
Totoo ho ba yung sinabi niyo kayo yung magiging abogado namin?
Teka lang, baka hindi natin kaya. Wala na tayong pambayad.
Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko to ng pro bono. Meaning, hindi niyo ako kailangan bayaran.
Oh, talaga ho. Maraming salamat ho.
Walang anuman. Pagkatapos kong marinig yung kwento niyo, hindi ko nahahayaan na apihin pa nila kayo lalo. Sa lahat ng ayoko yung ginagamit yung posisyon at kapangyarihan hindi para tumulong, kundi para manakot at mangbanta.
Mabuti nga ho dumating kayo eh. Kasi balak ko na ho sanang iurong yung kaso ko dahil pinagbibintangan nila akong baliw.
Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos. Prejudice na yung law enforcement sa mental condition mo eh. Bubuo tayo ng mas matibay na kaso laban sa mga Victor bago tayo bumalik dito.
Matinding laban ho ito, attorney. Katulad ho ng sinabi niyo, matibay na pader ang babanggain natin.
Hindi lang natin babanggain ang pader, Kidlat. Aakyatin natin to. Ipagtatanggol ko kayo.